Hello guys, good evening. Ayan guys, gabi na naman guys. Uwian na naman. Ayan guys, kumusta kayo dyan? Pareho bang hindi napapagod sa kagagawa ng mga reels? <laughs> Ayan guys, ito na naman guys, may nakita na naman akong ipakita sa inyo na view. Ayan guys, tingnan ninyo. Gabi na kasi. Ito. Ito ang view na ipapakita ko yan. Ganda, di ba? Yung araw na palunod, ganyan, palunod yung i-zoom natin. Ayan, zoom natin. Ayan. Tingnan nyo guys. Yan ang araw na palubog na. Ayan guys. Guys, kumusta kayo dyan guys? Sabi ko sa inyo, wag kayong magsawa nakagawa-gawa ng gagawa ng mga video. At i-upload niyo para magkaroon din kayo ng ads on Reels at saka stream ads. Ayan guys. Huwag tayong mainip, huwag tayong magsawa at huwag tayong manghina. Patuloy pa rin tayo. Ayan guys. Kumusta? Kumusta kayo lahat dyan? Good evening. And thank you, thank you for watching.